Kabilang sa ating pang-araw-araw na gamit ang tsinelas. Ginagamit natin ito sa loob ng bahay, sa labas ng bahay, at kung minsan, ginagamit din ng mga nanay na pamalo sa mga batang pasaway. Subalit kung kayo'y nandito sa Ilocos, maaring kayo'y malito. Dahil kadalasan ang tawag sa tsinelas dito ay ismagel. Bakit kaya ismagel? Eh hindi naman yata ito salitang Iloko? Ayon sa mga nakatatanda, noong unang bahagi ng nineteen sixties, dumagsa ang mga ipinuslit na produkto o ang mga tinatawag na smuggled goods dito sa bansa. Kabilang di umano sa mga unang nakapasok na smuggled goods dito sa Ilocos ay ang mga ipinuslit na tsinelas. Kung kaya tinawag ang mga tsinelas na ito na smuggled o ismagel. Mula noon, ismagel na ang tawag sa tsinelas dito sa Ilocos. <laughs> Kaya kung kayo'y papasyal dito sa norte at gusto nyong maglakad-lakad sa tabing dagat, huwag kalimutang magdala ng ismagel. At yan ang kwento natin sa oras na ito. Ako po si George Jopo Guerrero. Maraming salamat po.